So hello, no, ngayon no, ang pag-usapan natin tungkol sa dapat nating bantayan no, dito sa mga salita mismo ni Satanas kung paano niya binigyan ng mga kasikatan, kayamanan at lahat ng mga karangyaan ang mga tao na kanyang nagugustuhan. So paano ko ba ito nalalaman at saan ba natin mababasa na ang itong mga bagay na ito ay binigay ni Satanas doon sa mga tao na nagugustuhan niya kung ang tao na yun ay sumasamba sa kanya? Unang-una dito, sinabi dito sa kasulatan, di ba? No, na ang mga tao, ang mga tao na makamundo ay magaling talaga sa diskarte kung paano mamumuhay dito sa mundong ito, kung paano magpayaman or anuman kamitin ang mga bagay sa mundong ito. Pero ang mga tao na namumuhay sa kalooban ng Diyos ay mahirap po dumiskarte sa mga ganito, mga bagay sa mundong ito kung paano kumita. Kasi nga, ang mga tao na namumuhay o sumusunod sa kalooban ng Diyos ay yung mga tao talaga na pinupokus nila ang Panginoon at hindi ang mundong ito, kasi alam nila na ang buhay nila dito sa mundong ito ay lumilipas lamang at traveler lamang sila. Pero yung mga tao na mamumuhay sa makamundo ay hindi nila iniisip kung ano ang kahihinatnan sa sunod na buhay. Kaya nga mas pinupokus nila kung paano abutin ang mga kayamanan dito sa mundong ito. Kung ano man ang nasa puso nila na laging gustong desire ang kayamanan, yun yung mga tao na madaling lapitan ni Satanas. At ibigay ni Satanas ang dinidesire ng kanilang puso. Kasi ang sinabi mismo ng ating Panginoong Hesukristo, di ba? Kung nasaan ang iyong kayamanan, nandoon ang iyong puso. At sinabi rin, walang tao na makapaglingkod sa dalawang Panginoon. So sa pamamagitan na ito, so kung ang puso mo andun sa kayamanan mo, so doon ka pinaglingkuran, doon yun na yung pinaglingkuran mo, yung nagiging Diyos mo na yun ang kayamanan. Kaya nga sinasabi dito ni Satanas, di ba? The devil said to him sa chapter four verse sa chapter four verse six ng Lucas, sinabi dito, "All this authority I will give you in their glory, for this has been delivered to me, and I give it to whomever I wish. Therefore, if you will worship before me, all will be yours." So, klaro po yun. So, klarong-klaro. So, mag-ingat po tayo sa mga bagay na ating natatanggap dito sa mundong ito. Kasi ang mga bagay dito sa mundong ito, maganda yan. Pero once na tayo, ang puso natin Napapalab, napa, na, nababalutan ng kadiliman dahil nga mas pinapriority natin ito, mas minamahal natin ito. We are not only worshiping these things, but only to worship Satan. No? So, mag-ingat po tayo. Baka itong mga bagay na ito ay siyang magiging hakbang na siyang dahilan upang tayo ay maparusahan. Ang pagsisikap ng ang, ang, ang buong, buong panahon nating pagsisikap na paglingkod sa Panginoon upang makapasok sa kaharian ng Diyos ay mababaliwala pala pagdating ng araw. Kasi nga, yung puso mo, wala na ang Panginoon, kundi ang dinidesire lagi niyan is yung kayamanan mo dito sa mundong ito. Marami pong mga taong gumagawa niyan. Lagi niyo pong tatandaan ang mga taong tumatanggap ng mga kasikatan. Mga kasikatan na mga taong pinupuri ng kanilang kapwa. Sinabi po yan dito sa kasulatan, no? Dito pa rin sa Lucas, sinabi ng ating Panginoong Jesucristo, kawawa kayo or kahabag-habag kayong mga tao na pinupuri ng mga tao ngayon. Dahil pagdating ng araw, magsiiyakan kayo at magsitangis. Kasi mismo ang Biblia nagsasabi na walang ibang purihin kundi ang Panginoon lamang. Kahangalan kung ang isang tao tumatanggap ng mga papuri sa kanyang sarili. Kasi sa ganitong paraan ay nagiging Diyos na siya sa kanyang sarili. Yung mga tao sa mga ganitong paraan, parang sinasamba na siya ng mga tao. Iniidolo ng mga tao. Pagdating ng araw niyan, maniwala kayo sa akin, makikita niyo kung ano ang resulta sa mga kamangmangan ng mga taong binubulag ng kasikatan, kayamanan, karangyaan, or anuman dito sa mundong ito. Without Christ, no, na hindi namumuhay na kasama si Kristo. Mag-ingat po tayo dito sa mundong ito kasi minsan lang tayo mabubuhay. Huwag po nating sayangin. Basahin natin ang nakasulat dito sa Biblia kasi nandito po lahat ang mga sekreto ni Satanas, kung paano linlangin ang tao. Nandito po yun. Sinasabi dito sa kasulatan upang tayo ay makakaiwas, upang hindi tayo malilinlang sa kapangyarihan ni Satanas, sa mga panlilinlang niya. Kasi si Satanas ay katulad ng isang, parang isang lion or leon or tigre or oso na nasa paligid lamang at handa siyang umatake sa iyo anytime. Sa oras na magkamali ka, aatakihin ka niyan. Kasi ang sinabi dito sa kasulatan, ang sinabi ng ating Panginoong Jesucristo, ang kaaway is only to steal, kill, and destroy.
Pumupunta ang kaaway para wasakin ka, patayin ka, at durugin ka, or ano pa man yung kaya niyang gawin. Pagdating ng araw, yan ang mangyayari sa bawat tao. Kaya nandito, pinadala ng Diyos ang kanyang libro, ang kasulatan, ang salita mismo ng Diyos sa Biblia. Nandito po nakasulat ito. Tanggapin to natin ng buong puso at sundin kung ano man ang sinasabi dito. Dahil upang tayo ay makatanggap ng marka or silyo ng Panginoon, which is ang kanyang espiritu, na palatandaan na tayo ay mga tao ng Diyos. At pagdating ng araw na ang mga tao na may silyo ng Panginoon ay sila lamang ang maliligtas. Kasi itong silyo ng Panginoon, ang Espiritu Santo ng Diyos, ay isa itong marka na pagdating ng araw, tayo ay ililigtas ng Diyos sa kapahamakan. Kasi ito ay silyo para sa atin na palatandaan na tayo ay sa Diyos. Mag-ingat po tayo kasi marami pong mga tao na gumagawa at nagdi-desire, nangangarap na magiging sumikat, yumaman. Yang mga tao na yan, hindi talaga nila alam kung ano ang kanilang ginagawa, kung ano ang kanilang bukang bibig. Hindi po nila alam yun. Maghintay lamang po tayo kung ano ang ibigay sa atin ng ating Panginoon. Kaya nga sinabi doon sa kasulatan, di ba, yung mga tao na kumukuha ng sobra ay hindi naman sumobra, at yung mga tao na kukunti lang ang nakuha ay hindi naman nagkulang. No, marami po tayo, marami pong tao na gumagawa niyan ngayon na gusto ng sobra pero kukunti, tamang-tama lang naman sa kanilang pangangailangan sa araw-araw. At mayroon din namang mga tao na kulang ang pangangailangan na pero tamang-tama lang naman sa kanilang pangangailangan dahil nga sa kapangyarihan at pag-ibig ng ating Panginoon. So hanggang dito na lang, no? Maraming salamat and God bless everyone. Amen.